Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Muli ako si Miyeta Sebastian and welcome to our daily devotion with Pastor Russell Ocampo. And today, our devotion tackles about bakit hindi na tayo kinakausap ni Lord ng katulad sa Bible. So our concept is all about personal address. So, ang personal address ay ang paraan ng pakikipag-usap ng Diyos noon. So, direktang nangungusap sa mga tao tulad nina Abraham, Moises, Samuel at Pablo. So, sa panahon natin ngayon, hindi na tayo kinakausap ni Lord sa parehong paraan, pero hindi ibig sabihin ay tahimik na siya. So, sa pamamagitan ng Biblia at sa tulong ng Banal na Espiritu, patuloy tayong tinuturuan, ginagabayan at kinakausap ng Diyos araw-araw. So, dadako tayo sa ating Bible readings for today. So, our Bible readings for today is all about Genesis chapter 12 verse 1, ASND version. Sinabi ng Panginoon kay Abraham, "Umalis ka sa iyong bayan, sa iyong mga kamag-anak at sa sambahayan ng iyong ama at pumunta sa lupaing ituturo ko sa iyo." So ngayon, dadako na tayo sa ating teaching. So yung first teaching, Jesus is the final revelation of God. So si Jesus Christ ang huli at ganap na pagpapahayag ng Diyos sa tao. So kaya wala nang bagong revelasyon na dadating sa labas sa Kanya. Second is we already have the Bible as the Word of God. So ang Biblia ay kompleto at sapat para sa pananampalataya at pamumuhay. So ito ang pangunahing paraan ng Diyos para makipag-usap sa atin ngayon. And lastly is God speaks to us through the Word and the Spirit. So sa pagbabasa natin ng Biblia, ang Banal na Espiritu ang nagbibigay liwanag at conviction sa ating puso. So sa ganitong paraan is personal pa rin tayong kinakausap ng Diyos. So ngayon, dadako na tayo sa ating application. So yung first application is believe in the sufficiency of the Bible. So dapat tayong maniwala na sapat ang salita ng Diyos para gabayan tayo sa lahat ng aspeto ng buhay. So dapat wag tayong maghanap ng extra revelation o bagong tinig sa labas nito. Second is test all preachings in light of the Bible. So lahat ng tinuturo kahit sa simbahan is dapat sinusuri kung ayon sa Biblia. So hindi lahat ng nagsasabing mula sa Diyos ay totoo kung hindi ito naayon sa kanyang salita. Third is ask the Spirit guidance as you study the Word. So dapat bago tayo magbasa ng Bible is humihingi tayo ng tulong sa Holy Spirit para maunawaan mo ito ng tama. So siya ang nagbibigay ng kaalaman, kapayapaan at conviction habang nag-aaral tayo ng salita ng Diyos. So ngayon, dadako na tayo sa ating last part, which is our discussion. Our discussion talks about how does it impact your daily life to know that God still speaks to you through His Word, guided by the Spirit.
So para sa akin is nakakagaan ng loob na malaman na kahit hindi na natin naririnig ng literal ang boses ng Diyos gaya ng dati, siya ay patuloy na nangungusap sa atin ngayon sa pamamagitan ng kanyang salita. So sa bawat pahina ng Biblia is may mensahe si Lord na tumatama sa ating mga puso, nagbibigay ng direksyon at nagpapalakas. At sa tulong ng Banal na Espiritu is nagiging malinaw sa atin kung paano ito ia-apply sa ating buhay. Dahil dito, hindi tayo naliligaw at alam nating may kasama tayo sa bawat desisyon at hamon sa araw-araw. So ngayon naman po, ilalahad ko ang aking natutunan sa devotion natin ngayong araw. So ang natutunan ko po na hindi kailangan marinig ng literal ang boses ni Lord para masabing nangungusap siya sa akin. So sa bawat pagbubukas ko ng Bible, may tinig siyang ipinapahatid sa akin. Kung ako ay magpapakumbaba, makikinig at susunod. Kaya ngayong linggo, mas magiging intentional ako sa pagbabasa ng Bible at pananalangin para marinig ko si Lord sa mga simpleng paraan pero may malalim na epekto sa aking buhay. So let's pray po. Lord God, maraming salamat po dahil kahit hindi ko marinig ang iyong boses tulad ng kina Abraham o Moises, is patuloy kang nangungusap sa amin ngayon. Lord God, salamat sa Biblia at sa Banal na Espiritu na nagtuturo at gumagabay sa aming puso. Lord God, tulungan mo po kami magtiwala sa iyong salita bilang sapat at tunay na gabay sa aming buhay. Bigyan mo po kami ng puso na laging handang makinig at sumusunod sa iyo palagi. Sa pangalan ni Jesus, Amen.